Wow, nakakailib ang tanawin dito guys. Supernatural ang tunog ng falls. Kaya let's go guys! Ako nga pala si Anding Gala.
Wow! Wow!
Tara, samahan niyo ako guys. Sama ang buddy ko. Ito nga pala guys ang ship ko, ang Hanseatic Nature. Kasalukuyan kami nakaport dito sa Iceland, Seydisfjordur. Summer ngayon dito guys. Kaya makakagala tayo.
Yan mo. Sarap magpahinga dyan, oh.
Ganda ng tanawin, nakaka-peaceful ng lugar guys. So tara let's, umpisa na natin guys ang paggala para makita natin yung ibang falls na galing sa bundok. Let's get it on!
<laughs> Yeah, boy.
Yon guys, ganda ng bundok na nasisinagan ng araw. Makikita mo na talagang summer na dito. Medyo rough roads tayo guys, pero makikita mo ang kalmadong dagat kasama ang mga bundok na natunawan na ng yelo. So ayan guys, pakinggan nyo ang tunog ng likas na yaman para ma-relax kayo. Nakapag-relax ba kayo guys sa tunog ng falls at sa maganda nyong nakita? Ayos ba guys? Alright! Thank you for watching guys. Follow for more. God bless us always. Bye!